Gusto ko talaga, ma'am, makalakad pa ako na alag kagaya ng dati.
Gaano kahirap po yung sitwasyon niyo na?
Ang hirap po ngayon, ma'am. Parang pag iniisip ko, ma'am, parang naiiyak na lang ako. Lalo sa pag sa gabi. Yun po. Yan na po. Kaya gusto ko lang po mahingi akong tulong na may maawa sa akin, magbigay ng tulong na operahan yung paa ko.
Nagbabalik, mga kaaksyon, ang Tabang Ora Mismo. Eto, mga kaaksyon, sa ating Tabang Medikal. Eto, mula sa Manito Albay, isang ina ang ating nakilala. Dating naglalako ng isda si Nanay Remedios, ngunit 2 taon na rin siyang huminto sa paghahanap buhay dahil sa natamong bukol sa tuhod na naging dahilan upang mahirapan ng makalakad. At sa hapong ito ay kasama natin mismo si Nanay Remedios Senforoso. Magandang hapon po, Nanay.
Hello po.
Apo, Nanay Remedios. Apo, ano po yung nickname niyo po, Nay?
Maria Remigio. Ay, Remy po, Remy.
Remy!
Remy.
Okay. So, kumusta po kayo, Nay?
Ito po, nahirapan po ako ng ang kalagayan ko, ma'am.
Opo.
Kasi hindi na ako nakalakad dahil sa may malaking bukol ang aking, sa aking Tagal na po, ma'am, mga 2019 pa ito nagsimula.
Ilang taon na po 2019 pa po yan na bukol sa paa po ninyo.
Kasi sa kahirapan po, ma'am, wala pong pera, hindi na, ano, hindi naagapan siya.
Opo.
Kasi mahirap lang kami. Ang asawa ko walang trabaho. Tapos ako, hindi na ako nakakalakad.
Ano po yung nararamdaman niyo po dyan sa tuhod niyo, Nay?
Masakit po siya, Ma'am, nakikirot siya, palagi kumikirot.
Pag malamig po?
Lalo, maski po hindi malamig.
Laging kumikirot.
Iyo po.
Ano na lang po yung ginagawa niyo pag kumikirot po
Inano ko lang po, ma'am. Pinapakiramdaman ko lang siya. Kasi wala akong maibibili ng gamot. Kasi sa hirap ng buhay.
Ilan po yung anak niyo, Nay?
Tatlo pong anak ko kasi may mga asawa na po sila.
So, kanya-kanya, meron na po silang kanya-kanyang pamilya. Opo.
Hindi naman, ang sa totoo lang, ma'am, ang nagbibigay sa amin, ano, bigas, yung inyo, yung anak ko.
Opo. So, yung mga anak niyo po, papalit-palit kung ano po meron.
Yung dalawa ko pong anak, kasi nagtatrabaho sa construction yon. Tapos, kulang pa sa ano niya, pamilya niya.
Opo,
pag may sobra, pigtatawan namin, binibigyan din kami.
Opo, kaya naiintindihan mo naman po yung mga anak niyo, Nay.
Iyo po. Naunawaan ko po sila.
Ano po?
Naunawaan ko ang kalagayan nila.
Opo, very good po. Ang nanay ganyan po, ano, kung lahat ay inuunawa para sa kanilang mga anak.
Iyo po.
So ngayon po, Nay, paano niyo po natutustusan yung gamutan po ninyo?
Eh, hindi nga po nga nakaano ang gamot kasi wala. Kaya kailangan po man na maoperahan daw ito eh. Kailangan ko po ng malaking, ano, ang laki ng bill ko po, ma'am.
Anong klaseng operasyon daw po yung kailangan?
Ano po, yung stainless po, ma'am.
So, operahan po at lalagyan po ng stainless.
Tapos sementuhin daw po, ma'am.
Nasa magkano naman daw po yung Ilan?
Nasa 600 po. 6,000 po, labi.
702 po, ma'am.
702.
Nakakuha po kami sa DSWD ng 6.
And may 696 pa po.
So, kulang pa po ng 696,000. Opo. Nung nalaman niyo po, Nay, na ganun po kalaking halaga yung kakailanganin, ano po yung naramdaman po ninyo?
Eh, para pong nawala na po pag-asa, ma'am. Kasi sa hirap ng buhay, walang ano, walang trabaho ang asawa ko. Nag-ano lang asawa ko, naghahanap lang ng shell. Tapos, kung may maraming kuha siya, binibinta namin. Pag konti lang, pang-ulam lang namin yun, ma'am.
Opo.
Yan lang.
Opo. Nung nagkaroon po kayo ng ganyan po, Nay, nabago po ba yung pananaw niyo sa buhay?
Oo po. Hindi na ako nakakalakad. Hindi na ako nakapagtinda-tinda ng ano. Kasi dati po, ma'am, nag-ano akong titinda akong ano, yung isda. Tapos mga ano, linanggang, kakanin ba? Yung kakanin na yan, inaalsada ko lang sa kapitbahay namin para makakapagtinda ako.
So ngayon, Nay, gusto mo pa rin po bang maoperahan?
Opo, ma'am.
Nakahanda po ba kayo emotionally, mentally, physically? Gusto niyo pa po?
Opo, kaya ko po, ma'am, ano, gusto ko talaga, ma'am, makalakad pa ako na alag kagaya ng dati.
Gaano kahirap po yung sitwasyon niyo, Nay?
Ang hirap po ngayon, ma'am. Parang pag iniisip ko, ma'am, parang naiiyak na lang ako. Lalo sa pag sa gabi. Yun po. Yan lang po. Kaya gusto ko lang po mahingi akong tulong na may maawa sa akin, magbigay ng tulong na operahan yung paa ko. Para, ang laki po ng bill, ma'am.
Opo.
Hindi po namin kaya.
Kanino po kayo kumakapit ng lakas?
Sa itaas lang po.
Ano po yung palagi niyo pong dinadasal?
Sabi ko, "Mahal Ama, Sana po makalakad po ako kagaya ng dati." Ay, sana po may Magandang ano, loob na magbigay sa akin ng tulong, ma'am.
Yun lang po yung simpleng kahilingan. Opo. So yun lang yung simpleng kahilingan niyo po.
Opo.
Makalakad ka lang tulad ng dati.
Opo.
Pag nakalakad ka na, Nay, saan ka unang pupunta?
Ay, sa amin lang po, ma'am.
Saan?
Pwede pong mauwi ako ng Bisaya kung may pera.
Ay, ang layo na pala yung gusto mong puntahan, Nay. Talagang, pero pag nung malakas pa po yung mga tuhod nyo, talagang napunta po kayo sa malalayong lugar?
Oo. Kasi sa ano po ako, ma'am, tiga Bisaya po ako, ma'am. Cebu ako. Hindi na ako nakauwi doon.
Matagal
Gawa nung hirap ng buhay.
Opo.
Namatay yung mama ko, papa ko, hindi ako nakauwi.
Opo. So ngayon po, Nay, lumapit po kayo dito sa aming programa sa Ako Bicol Party List. Ano po yung gusto niyo pong hilingin sa amin?
Nahingi lang ko, ma'am, ng tulong po, ma'am, na ano yung bill ko po, ma'am. Ma-short na, yung wala nang ano. Tapos ipo, ano po, ma'am, pati po wheelchair, ma'am, kung pwede.
Opo. So, ang gusto niyo po, Nay, isa-isahin muna natin, Nay, ano, gusto niyo po magkaroon po kayo ng makakatulong sa hospital bill para po sa operasyon.
Opo.
Okay. So, unahin natin yun, Nay, ano? Kasi kung may wheelchair kayo, yan lang, ganyan na lang kayo.
Oo, opo, oo.
Pero kung gusto mo, Pili kayo sa dalawa.
Tama po yun, ma'am.
Wheelchair o operasyon?
Gusto ko po yung makalakad ako.
Ayun.
Operasyon po.
So, operasyon muna tayo, Nay. Opo, ito, kasama natin ngayon, makakausap natin si Ma'am LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LB.
Yes po, magandang hapon kay Nanay. Actually, si Nanay po last year, parang last year nakita ko na siya. Hindi lang po siya.
Oh, Tinulungan mo na daw po sila.
Hindi po natuloy yung operasyon niya dahil nawala yung supply namin si stainless, ano. Pero ngayon taon, bumalik ulit si Nanay sa atin para humingi ng tulong. Si Cong Zaldy naman po, Nanay, lagi pong handang tumulong sa inyo.
Opo, ma'am.
Ano po, wala po siyang pinipiling tulungan. Lahat ng lumalapit sa amin, ang sabi niya, tulungan. Kanina po, pinakita ko po yung papel na kailangan po niyo ng ganong kalasing halaga, ganong kalaking halaga. Ang sabi po ni Cong Zaldy, gawin ang lahat para matulungan kayo, para matulungan kang makalakad.
Opo, ma'am.
So, yung papel po natin, Nanay, sasagutin na po ng Ako Bicol Party List. Wala po kayong aalalahanin. Pag na-admit na po kayo, yung mga laboratory test, lahat po ng available sa atin sa BRHMC, sasagutin po ng Ako Bicol Party List.
Marami pong salamat, ma'am. Hulog na po ng langit kayo, ma'am, sa akin.
Ma'am, hindi po akong hulog ng langit, si Cong Zaldy po. Tagasulat lang po ako, Nanay, ha?
Opo, opo.
Lagi po natin tatandaan, si Cong Zaldy po ang gumagawa ng paraan, siya po ang gumagawa ng batas ba? Ano ba yan? Yung programa para po sa mga nangangailangan ng tulong medikal. Siya po ang naglo-lobby sa atin sa taas, kay Speaker, para po magkaroon ng fund ang BRHMC para po sa inyo yun at para sa atin.
Salamat po.
Ayoko po magkasakit, pero yan po ay para sa atin, sa tulad nating mahihirap, Nanay.
Ayun.
Ano po?
So ano na lang po, Ma'am LB, yung kailangan gawin ni Nanay Remedios para yung tulong mula sa Ako Bicol ay matanggap na nila?
Isama ko na po na sila, Nanay, mamaya. Sasama kami sa BRHMC. Gagawa natin siya ng guarantee letter. Kakausapin ko po yung social worker na i-schedule na po yung operation nyo para po maibsan na yung sakit na nararamdaman ng tuhod ni Nanay.
Palagi po, ma'am, kumikirot talaga yung ano ko. Lagi-lagi
Nay, napakinggan niyo po si Ma'am LB.
Opo.
Isasama na po kayo ngayon para mabigyan po kayo ng guarantee letter at ma-schedule na po yung operasyon.
Opo, ma'am.
Handa na kayo, Nay?
Ay, opo, opo.
Opo, ano yung pong gusto niyong sabihin kay Miss LB at sa Ako Bicol Party List?
Marami pong Salamat, ma'am. Lalo po sa inyo po. Kay Zaldy Co po, maraming salamat po.
Si Congressman Zaldy Co po, saka si Speaker Martin Romualdez, lagi pong handang tumulong sa atin. Ano po?
Opo, ma'am.
Ayun, Nay.
Si Cong Pido Garbin din po.
Ayun
Lagi nating iisipin na Ako Bicol Party List po, lagi po kami nandito para sa inyo.
Ano po yung nararamdaman mo ngayon, Nay?
Ano po, ma'am, parang mas masarap ang ano ko.
Parang gusto niyo Parang gusto niyo pong, ano, tumalon dyan.
Pakiramdam ko. <laughs> Baka po mahulog ako dyan, ma'am.
Kaya?
Lalo hindi na, lalong dumagdag yung sakit.
Opo, kasi nakikita ko yung kagalakan po dyan sa nararamdaman niyo po na saya, tuwa dyan. Ano po, Nay?
Pero hindi po dyan nagtatapos, Nay, ang tulong mula sa Ako Bicol at sa aming programa. Eto po, Nay, tanggapin niyo rin po itong iba't ibang produkto mula sa Kabaro Coffee, ang gawang Pinoy na pinasarap ang lasa, pinasulit ang halaga, at 10 kilong bigas mula sa aming programa.
Salamat po.
Ayan po, Nay.
<laughs> Maraming salamat po sa lahat.
Apo, ayan. So, ngayon po, Nay, lubos-lubusin niyo na po yung pasasalamat.
Salamat po sa lahat ng bumubuo nitong Ako Bicol.
Ayan.
Sa lahat po ng mga...
So, sa susunod na pagkikita natin, Nay, dapat nakakalakad ka na, ha?
Po, sana po.
Ayan.
<laughs>
Samahan niyo po ng panalangin na sana po ay maging successful yung operation.
Opo.
Maraming maraming salamat, Nanay Remy.
Maraming pong salamat sa lahat ng bumubuo nitong ano, party list Ako Bicol.
Apo, mabuhay ka po, Nanay. Ayon. At syempre, Ma'am LB Sedeño.
Ma'am, salamat po sa inyo.
Ayun.
Yes po, thank you,
Kanina po naiyak na po ako doon eh. Doon sa ano nyo, sa inupuan nyo. Naiyak talaga ako kanina.
Okay. So, naiyak siya sa sobrang tuwa, Miss LB. Maraming salamat.
Thank you so much, Nanay. Lagi po tayong manalangin, ha?
Opo.
Ayun. So, Miss LB, ano yung pakiramdam mo ngayon na etong si Nanay ay yung lungkot niya kanina ay napalitan ng tuwa?
Siyempre, natutuwa ako para kay Nanay kasi siyempre hinihingi ko po ito kay Cong Zaldy lagi na wag niya akong pababayaan sa pagtulong sa mga tao na lagi niya, lagi po sana si Cong Zaldy na nandyan para sa atin, para sa amin. Para po yung lungkot ng mga pasyente, kasi nandun ako, Ma'am Remy, sa harap ng mga pasyente. Nararamdaman ko yung lahat ng nararamdaman nila. So, natutuwa ako pag natutuwa din sila.
Ayun. So, talagang marami pang misyon. I mean, marami pang taon na dapat na andyan ka, gugulin mo dyan sa BRHMC dahil marami ka pang misyon, Miss LB. Etong mga misyon na pagbibigay ng bagong pag-asa, pagbibigay ng tulong, at ngiti sa ating mga kababayan na talagang nangangailangan ng tulong.
Sana nga, bigyan ba tayo ni Lord ng marami pang buhay?
Opo. So, yan ay mangyayari, Miss LB, dahil sabi ko nga, ang misyon mo ay mahaba pa.